Guys, welcome back sa ating YouTube channel. So for today's mga mare, ay ito, tuturuan ko kayo na isa pa nating pwedeng pagkakitaan ng mga mare. So ito, way back nung pandemic mga mare ko is nag-uukay na talaga ako, no? So ang inuukay ko noon naman is mga bag. So kumukuha kami per box. So yun mga mare ko, maganda rin ang kitaan doon mga Mars. Kaya lang, ang problema ko lang doon, nahihirapan ako sa shipping. Yung sukat niya kasi is iba-iba. And ang hirap din doon kasi, kapag nilive mo siya, mga Mars, ay gusto ko kasi diretso check out na hindi na yung magbibigay pa ako ng link kasi yung iba hindi nagche-check out. So ngayon mga mare ko, ito naman yung naisipan kong i-business. So actually, nag-uukay business na naman talaga ako mga damit. Ang ginagawa ko naman noon, nagha-handpick naman ako sa mismong ukayan, tapos tsaka ko siya binibenta. So ito mga mare ko, ito ang aking i-open na bale mga Mars ay Menti. So hindi natin alam kung suswertihin ba tayo or hindi. Kasi nga medyo alam nyo naman sa ukay, ukay is risky. So ito guys, bubuksan na natin and ang puhunan natin dito is 4,000 pesos. So dapat kahit maka 5,000 tayo dito is pwede na. Kasama na dun lahat ng ating expenses, tape at saka ng pouch, pwede na yon basta mabilis ang kita, mabilis ang pasok ng pera. So 5,500 pwede na, basta kumita tayo ng 1,500, okay na yon mga mare ko, no? So kung kaya pang taasan, so go, laban lang. Kung hindi kayang ilabas ang pera ng mas malaki, okay lang basta may kitain tayo. Basta hindi tayo malugi. No, eto mga Mars, kung gusto niyo rin mag-business, pwede kayong mag-business, magsimula ng ano, kalahati nito. Pwede ko kayong bigyan, pwede kayong mag-send, mag-comment dito kung gusto niyo magpanimula. Syempre, lagi niyo isipin mga mare ko, ukay is risky, hindi natin alam kung ano yung loob, ano. So, wala naman sigurong supplier na gusto na ang maibigay sa mga customer niya is pangit. So, ukay is risky. So, isa to sa mga nagkakakitaan ko ngayon. And mga Mars, and nood lang kayo ng live ko sa Shopee, doon ko kasi siya nila-live. So, ito na i-open na natin. Ito naman yung ano, yung hirap na yung pagiging ukay seller mga mare ko ay napaka madali siya. Ito talaga siguro yung aking ano, yung aking gusto, no? Kasi meron din ako isang business. Yung business naman na inaasikaso ko ngayon bukod sa pag-ukay is yung business para sa aking anak. So yung business na yon, inaano ko pa, pinapakilala ko pa, minamarket ko pa siya para paglaki ng anak ko, pwede niyang i-handle yung kung gusto niya mag-business. Pero ngayon naman nakikitaan ko naman siya na gusto niya at kumikita na siya doon. Yun yung mga beads, mga gumagawa siya ng mga bracelet, mga customized. So kung gusto niyo yon mga Mars, pwede kayong mag-comment dito. Ipapakita ko din sa inyo yung business na yon. So lahat yan mga mare, meron kaming permit, may DTI kami at may BIR, lahat kompleto. So yun lang mga Mars, sana nagkaroon kayo ng idea sa pagbibusiness and propose ko ulit kung paano ko siya i-hanger at i-sort, sort, sort yung mga items ko. So ito naman isang items ko is denim skirt. Super bili na ito guys. Super bentables to. Walang tapon talaga. Yun lang guys. Bye!